Ang mga bayani ay hinuhubog sa landasing kanilang napiling tahakin, hindi lamang sa pamamagitan ng mga kapangyarihang pinagkakaloob sa kanila. Sila'y gaya ng mga lapis na unti-unting nauubos sa bawat pakikipaglaban, ngunit siguradong mag-iiwan ng mga magagandang imahe at guhit sa ating mga buhay. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang itinaya ang sariling buhay sa ngalan ng kapayapaan. Hindi nagdalawang isip na pasukin ang pinakadelikadong misyon na ipinagkakaloob lamang sa mga pinakamatatapang na mandirigma. Sumuong sa pinakamapanganib na daan, hinalukay ang mga pinakaliblib na kuta ng mga kalaban, mapuksa lang ang mga taong naghahatid ng takot sa bayan. Puksain mo ang puno kung nais mong mamatay ang katawan. Ang kwento ng sakripisyo ni Master Sergeant Francisco Camacho.